My journey with Sta Lucia Marketing started uh, last twenty twenty-three. I'm happy with how uh, they treat us. Very accommodating yung mga staff namin dito sa Cebu. And uh, mafe-feel talaga namin na importante kami sa kanila ng mga, mga sales partners nila. You can just imagine, you are just selling and then sasabihan ka na makakasama ka for Christmas party travel incentive sa Tagaytay. So, yun ang first travel ko after pandemic. So, napaka-memorable talaga. You were able to meet a lot of people outside Cebu and then uh, nakapag-meet ka ng mga mga taong nakaka-inspire din sa you to do more in this kind of business. Laki talaga ang naitutulong ng Sta Lucia Marketing para maabot ang mga pangarap natin sa buhay. Kasi with all the projects that they have, kailangan lang natin na i-offer yun. And of course, nagbibigay din sila ng uh, at par ng mga incentives. For those na mga sales partners na nagpaplano pa to join Sta Lucia Marketing, wag na po kayong mag-atubili. Be with Sta Lucia Marketing and tutulong talaga sila sa inyo. I'm Anne Santos Ornopia from Filasia Realty and a proud sales partner of Sta Lucia Marketing Cebu.